Magandang hapon po sa inyo, ASec Arnel.
Good afternoon, uh, Miss Nina. Good afternoon po sa lahat.
At syempre dahil Biyernes ngayon, kasama natin ang Department of Agriculture. Okay, unahin natin, ASec, ito nga emergency procurement ng A S F vaccines para tugunan ang outbreak dyan sa Batangas. Ano po ang uh, detalye nito, ASec?
Uh, Nina, pinag-utos ng ating Kalihim, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior yung uh, pag-procure o yung tinatawag natin na emergency purchase ng about ten thousand uh, na bakuna uh, doses uh, para sa probinsya ng Batangas. Sa ngayon ay meron ng walong uh, munisipyo na at isang syudad na meron ngayong uh, panibagong kaso ng A S F. Ito ay ang uh, munisipyo ng Lobo, Lian, Calatagan, Rosario, Lipa City, ang Tuy, San Juan at ang Talisay. So malaking tulong itong mga bagong uh, bakuna na ito para katuwang of course ang biosecurity at ang iba pang uh, ginagawa ng ating lokal na pamahalaan at ng Bureau of Animal Industry. Malaking dagdag na tulong itong uh, bakuna na ito para mapigilan yung uh, paglala pa ng sitwasyon sa Batangas hinggil sa uh, African Swine Fever.
Ito po bang African Swine Fever, ano po ang nangyayari uh, sa mga hayop kapag sila ay dinapuan nito?
Uh, mataas ninya yung mortality ng uh, A S F uh, base sa mga karanasan natin. Uh, almost one hundred percent pag tinamaan yung uh, baboy, uh, talagang mamamatay uh, dito sa dahil sa virus na ito.
Ah. Mm-mm. Mm-hmm. And uh, may tanong rin yung ating mga kababayan, natatakot sila siguro bumili ng karne ngayon mm. or karneng baboy. Pagka po ba nakain nila ito, just in case, kunyari, hindi mo alam, uh, ano po ang pwedeng mangyari sa tao?
Uh, Ninya, itong virus ng A S F ay hindi zoonotic, so hindi ito mapapasa uh, mula sa baboy papunta sa tao. Uh, pero ganun din naman, uh, ayon na rin sa Food Safety Act, uh, hindi natin uh, tinotolerate na yung mga infected animals ay kakatayin at uh, ibebenta at lulutuin. So dapat itong i-dispose uh, properly sa pamamagitan ng paglibing at uh, pagsunog. Sa pagkakataon naman na uh, hindi alam na nakarne yung uh, may uh, sakit na baboy, uh, madali namang mamatay ang virus basta lutuin mabuti.
Mm-hmm. Mm-mm.
But again, nevertheless, uh, gusto natin ay uh, ma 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 properly ma-dispose yung mga infected animals.
Mm-mm. So, kailangan sunugin sila, ASec?
Uh, sunugin or uh, ilibing.
Or ilibing?
Uh, ilibing.
Or ilibing?
So karamihan ay inililibing, uh, uh, six feet, tapos meron niyang nilalagyan ng apog o lime or may mga lining para uh, tuluyan na hindi makaapekto ito.
Mm. Okay. Usapang uh, bakuna pa rin, ASec, pinag-aaralan na ng D A ang pag-manufacture ng bakuna para nga dito sa foot and mouth disease. Ano po ang detalye nito?
Uh, Ninya, kaibahan naman sa baboy, itong, uh, itong foot and mouth disease para ito sa mga uh, hoof animals, yung kagaya ng baka, uh, ganun.
Iba to, no? Yes.
Uh, itong foot and mouth disease, sa ngayon, ang estado ng ating bansa Tayo ay uh, F M D free without vaccination.
Okay.
Ibig sabihin nito, uh, wala tayong uh, kaso. Ngayon, ang kagandahan, uh, yung kagalingan ng ating mga veterinaryo at scientifico dito sa Bureau of Animal Industry, uh, nakapag-produce na tayo ng bakuna laban dito sa F M D at pinapag-aralan ngayon kung sakali lamang na magkaroon tayo ng mga uh, matitinding kaso ng F M D sa bansa, ay ready tayo to manufacture itong bakuna para uh, mas madali natin na makontrol ang uh, F M D pagdating ng panahon, kung sakali man.
Mm. At least we don't have to import like dito po sa ano A S F vaccines.
Sa, yeah, tama yun niya. Sa A S F, uh, galing sa Vietnam ngayon, yung uh, inaprubahan ng F D A na bakuna, ito yung A V A C uh, vaccine galing Vietnam.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, uh, naalala ko tuloy yung H F M D sa tao naman yon kasi hand, foot, and mouth disease na usually uso sa mga bata.
Foot and mouth disease.
So pati mga hayop ay meron din ganyan na, and it's a virus.
Sa bata. Yeah.
Okay, uh, punta naman po tayo, uh, ASec, sa usapin ng oil spill na nagmula naman po dyan sa Bataan. Ano po ang uh, update sa epekto nito at sa assistance po uh, ng D A sa mga apektado pong mangingisda?
Uh, ngayon ninya sa Bataan oil spill, meron ng sixteen na bayan na nagkaroon ng fishing ban, uh, either ang local government or ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na apektado nito ay mahigit sa twenty-eight thousand na mangingisda. Uh, inutos na of course ng ating Pangulo at ni Secretary Tiu Laurel yung pamamahagi ng uh, relief assistance sa mga mangingisda. Ganon din yung tinatawag natin na fuel subsidy na nagkakahalaga ng three thousand pesos. Ngayong taon ay may inilaan na five hundred million para sa mga mangingisda under this fuel assistance at another five hundred million doon sa ibang uh, nagmamay-ari ng uh, makinarya. Ito yung para lamang sa mangingisda na five hundred million at dinidistribute na ito. At uh, pinag-aaralan pa rin ngayon yung paggamit din ng Quick Response Fund doon sa mga naapektuhan din ng mangingisda.
Mm. Uh, speaking of uh, mga isda, uh, safe po ba na bumili ng isda po ngayon? Kasi isa rin yan sa mga iniisip ng mga kababayan natin na baka iniiwasan na bumili ng isda or mga shellfish, tahong, oysters.
Hmm. Uh, hanggat maaari, doon sa mga lugar na nabanggit dito sa N C R, uh, Bataan at saka dito sa bandang Cavite, Calabarzon area, uh, pinagbabawal talaga yung uh, paghuli at saka pagkain ng mga shellfish kagaya ng tahong, talaba, yung mga crabs natin. Uh, bagamat yung karamihan na isda na naglaland dito sa Navotas, galing ito sa, uh, sa Lucena, galing dito sa Visayas at uh, ligtas uh, kainin. At uh, itong B F A R natin, regular silang nagko-conduct ng sensory evaluation para masigurado na yung mga bumabagsak na isda dito sa mga pantalan ay talagang walang petrochemicals at uh, hindi apektado.
Mm-hmm.
Doon naman sa may nakita, yun doon talaga nagbabawal ng husto ang B F A R.
Mm-hmm.
Sabi nung isang scientist na nakausap ko po kahapon na yung isda daw, pagka marami siyang oil spill, I mean, mamamatay na siya agad. So, hindi mo na siya pwede talagang ibenta.
Yes, ma'am. Oh, kitang-kita rin naman talaga sa outside appearance pa lang ninya nung isda pag mayroong epekto ng oil spill.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, ang, ang iniwasan nga rito, uh, pwede kasi mag-cause ng food poisoning pag nakain. Yung mga isda na nagkaroon ng uh, pagkain uh, nila nitong mga petrochemicals na delikado rin talaga.
Mm-hmm. Pero yung mga oyster po at saka yung mga talaba na yan o yung mga tahong, medyo uh, mag-ingat-ingat po kasi yun hindi yun nakakalayo sa oil spill eh.
Yeah. Yeah. Yes, hindi sila mas... Kaya yun ang unang uh, yeah, pinagbabawal muna sa ngayon.
They cannot swim away from the oil spill.
At uh, again, yung uh, masigasig naman yung pagsusuri doon sa sensory evaluation ng B F A R para masigurado na yung nasa pantalan na ay ligtas ng kainan.
Linawin ko lang, ASec, pinagbabawal uh, in general or sa cert galing lang sa kung saang lugar? Yung mga shellfish.
Pinagbabawal doon, doon sa mga lugar na may existing uh, ban ngayon ang, ang B F A R o ang lokal na pamahalaan.
Yes. Mm. So, importante na malaman natin kung saan galing uh, kaibiganin yung mga nagtitinda para alam natin kung saan po galing ang mga ito.
Yes.
Um, mapunta naman po tayo sa usaping uh, bigas. Uh, nagsasagawa ang D A ng uh, masusing review ng Masagana Industry Rice Development Program. Ano po ang detalye nito, ASec?
Ang, ang detalye nito ninya ay gustong palakasin ng ating uh, sektor, uh, ng ating kagawaran, yung uh, ani ng palay. Sa kasalukuyan, ang national average natin nasa four point one seven metric tons per hectare. Katumbas siya ng mga eighty-four na sako kada ektarya. Ang gusto po ng ating kagawaran, again sa pamumuno ng ating kalihim, uh, Secretary Tiu Laurel Junior, ay maiangat ito lalo na dun sa mga areas talaga na malaki ang potential, up to seven point five metric tons per hectare or katumbas na one hundred fifteen na sako ng palay na katumbas ay fifty kilos kada uh, sako. Yun yung ating uh, programa. Itong actually seven point five ay kaya ng na-harvest na ito sa mga ilang lugar. Uh, meron nga mga areas nakaka more than ten metric tons pa.
Mm.
At ang gusto natin ay itong mga example na nagagawa ay magawa rin doon sa ibang lugar na nag-harvest lamang ng mga three or four or less than five. Bago nagkaroon ng R T L, ang ating average yield ay naglalaro lamang ng three point eight metric tons per hectare. Ngayon, dun sa mga R C E P areas, nasa five, uh, nearing five metric tons yan. At uh, gusto pa ni Secretary talaga at ng buong kagawaran na lalo pang tumaas yung ani natin ng palay.
Ano po ba ang dahilan bakit hindi mataas?
Uh, ano yan eh, kadalasan doon sa mga lugar, una, yung kakulangan ng patubig. Uh, kung rain-fed ang area mo, siyempre isang beses ka lang pwedeng magtanim sa loob ng isang taon.
Mm-hmm.
Uh, halimbawa ang Vietnam, they can produce yung cropping intensity nila tatlong beses sa isang taon.
Mm-hmm. Tayo?
Uh, yung patubig pa lang, doon sa mga patubig, kaya natin dalawang beses o pag minsan meron pang quick turnaround.
Mm-hmm.
Pero doon sa mga rain-fed areas talaga, Isang beses lang talaga sila. So, importante, number one, ang tubig. Pangalawa, yung paggamit ng high-yielding varieties, kagaya ng inbred at uh, hybrid, dahil sila talaga yung kayang mag-produce ng malaki.
Mm.
Parang analogy ng sa racing sa kabayo, pag ang ipapa-race mo ay ordinaryong kabayo, kahit anong pakain mo dyan, uh, hindi yan makakatakbo ng uh, mabilis.
Yeah.
At kung uh, thoroughbred yan, do, kaya nilang uh, tumakbo talaga na mabilis. Similar to palay natin, kung maganda yung lahi, they can produce more.
Mm.
At we experience talaga mga twelve up to fifteen metric tons per hectare. And of course, yung suporta natin sa makinarya, suporta sa uh, pataba, uh, all of these are necessary for us to reach yung mga ganitong uh, level of production sa buong bansa.
Mm-hmm.
We have more than four million hectares na harvested area uh, every year at uh, gusto natin ma-sustain at ma-maintain itong mga lugar na ito, uh, suportado ng uh, ating Pangulo, yung uh, palay subsector, at uh, malaki yung na-harvest natin last year, twenty million metric tons. Ngayon, uh, bahagyang bumaba dahil sa El Nino at uh, napakalaking bagay kung patuloy natin na ma-improve yung ating irrigation system. We still have more than uh, a million hectares na potential irrigable area. So we need a lot of investments.
Mm.
Tamang-tama, uh, by Monday next week, mag-start na yung aming uh, tinatawag na budget hearing, uh, budget season na ngayon, at uh, malaking tulong yung investment sa uh, irrigation.
Mm.
Hindi lang sa irrigation, sa iba pang uh, agri-infrastructure sa buong bansa.
Mm. Ayan, good luck po sa inyo, ha. Sana, ah, kasi syempre bigas, isa yan talaga sa ah, ayaw natin na mawala, eh.
Salamat, Niña. <laughs> Pangunahin.
Gusto nga natin oversupply eh, ng bigas.
Yes.
But we import our bigas po, di ba, sa Vietnam.
Uh, ninety percent ay galing sa Vietnam. We imported last year three point six million metric tons.
Yes.
Ang uh, tansya ng U S D A ngayong taon ay pwedeng umabot up to four million metric tons.
Mm. Mas malaki than last year.
Uh, bag, ma-, mas malaki kaysa last year. Bagamat last year din, ang projection ng U S D A, three point nine million. Pero because of a strong harvest last year, it went down to three point six million metric tons. So, apektado rin ng local production yung uh, gaano karami yung papasok na import uh, sa ating bansa.
Mm.
Kaya we're still aiming, yan pa rin ang priority ng ating pamahalaan na palakasin ang lokal na produksyon.
Mm. Paano po yung mga bagyo? Hindi naman natin maiiwasan yan. Ah, lalo na ngayon, pagpasok po ng ah, La Nina, paano po yung ine-expect nyo na, kunyari, you expect two yields a year, instead of that, maging isa?
Yes. Uh, Niña, sa pagdating sa mga bagyo, uh, La Nina, every year we meron tayong eighteen to twenty-one na bagyo.
Mm.
Uh, unfortunately, dahil nandito tayo sa uh, geographic location natin.
Mm.
And out of that, four or five ay talagang mapam-, mapaminsala, depende sa forecast track.
And because of that, uh, normally, historically speaking, mga five hundred to six hundred thousand metric tons yung losses na nakukuha natin because of this typhoon, whether may La Nina uh, or, or wala. So kasama na yan sa computation natin. Kaya napaka-importante rin yung tinatawag natin na climate proofing, uh, pag-adjust sa or adoption sa climate change, yung mga mitigation measures natin.
Mm.
At isa rin yan sa tinututukan natin ngayon para uh, maka-adapt tayo sa mga pagbabago ng klima natin uh, sa pagsasaka.
Mm-hmm. Mm-hmm. At uh, bago ko pakawalan si ASec Arnel, may magandang balita kayong gustong sabihin. May bago tayong Kadiwa uh, Center.
Yes.
Uh,
Yes. Uh, starting yesterday ninya ay naglunsad ang N I A through their contract farming ng tinatawag natin na Kadiwa sa N I A.
mm?
This is on top dun sa mga existing Kadiwa sites natin. At uh, dahil uh, nag-harvest na yung contract farming nila sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Caraga Region. So magkakaroon din ng Kadiwa sa N I A sa mga nabanggit na lugar. Uh, twenty-nine pesos pa rin, priority pa rin natin yung mga vulnerable sectors at uh, up to ten kilos ang pwedeng bilhin ng ating mga kababayan dito sa mga lugar na ito.
Mm. Okay, maraming maraming salamat, ASec Arnel, sa mga update na ibinahagi mo sa amin mula sa inyo dyan sa Department of Agriculture.